Ano, Mr. Chair, yung ating batas talaga na madiinan talaga yung ano, oh, it's high time. Kasi Mr. Chair, ilang congresses na yata, no, yung land conversion law ay hindi na na-approve, no, as to law, di ba, yung land conversion. So, sige, Vice Gov.
Ang nangyayari kasi actually is that they just backfill the area without asking permission from the LGU. At pagka in the long run, eh, magiging mataas na yan, hindi na pwedeng bukirin, hindi na maabot ng tubig, kaya napipilitan na hindi na namin natataniman yan. At makikita na lang namin na commercial buildings na ang nakalagay doon. Ganun ang actual na nangyayari, ma'am.
Yeah, yes, okay.
Happening, ano lang.
Sige, Chair.
Momo, Garin Revilla, do you have questions for NFA? None? Oh, NFA? NFA? You have for NFA? He has a meeting, so he has been here since 9:30.
Yeah, I have questions, Mr. Chair, and I think the NFA administrator can delegate it to somebody else.
Do you have anybody with you?
With the indulgence of the chair, I wouldn't allow him to be off this meeting.
Ang stricto. Sorry, sir.
Alis na ba ang NFA?
Okay.
So, may tanong din po ako sa NFA.
You can continue, Castro.
Sige, thank you, Vice Gov, doon sa information. So, first, yung point ko, Mr. Chair, it's high time talaga na ipas na natin yung law, no? Doon sa pagbabawal ng land conversion, especially doon sa mga agricultural land natin, to prevent po nung ano, no? Kasi mas mabilis, Mr. Chair, yung pagbibuild ng mga subdivision, ng mga establishment, kaysa yung <laughs> pagtatanim at pagde-develop ng ating mga land. Okay. Next question po. Meron po ba tayong data? Ilan pa po ba ang ating mga magsasaka?
3.4. 3.4?
So, ilan po ang ating mga magsasaka? Nandiyan pa po ba sila? Or ano na?
3.4 ba? Magsasaka. Farm workers, oo.
Yung mga, hindi, meron tayong mga magsasaka, mga farm workers, di ba? Merong ganong mga category. Ano-ano po ba yung mga category ng ating mga workers po sa agriculture?
LFS.
So meron tayong yung ano lang ano, yung magsasaka na kanila po yung pag-aari ng sinasaka nila, yung nakikisaka o yung mga workers po na nag-aani, na maglulupak or whatever. Meron po ba tayong ganong ano? Meron po ba tayong ganong data, Mr. Chair? Yes.
We do have here, meron po kaming register system for farmers. At meron din pong register system sa fisher folk. Yung fisher folk po, 2.1 million, if I'm not mistaken. Yung pong RSBSA natin, hinahanap lang po namin. To be very, very clear on the number.
Okay, pakipasa na lang po, no, yung number. Meron pong category po ba niyan? Yung mga farm workers po, Usec Perez.
Doon po sa ang nirerehistro po kasi sa mga and then I guess doon po sa mga registry natin, ang nirerehistro po doon sa tinatawag nating Fisher Folk Registry includes number one, yung pong mga nangingisda, pangalawa po yung fish workers, pati po fish vendor, nakalagay po doon, at saka po yung mga member ng commercial fishing vessel.
Okay, meron po kayong ganon.
So meron po silang category na gano'n.
Okay. Ganon din po ba sa mga...
And we will submit that.
Okay. Thank you, Usec. Yung sa mga magsasaka po, meron kayong ganon, mga corn farmers, yung mga sugarcane farmers, yung mga ganon po.
We will also submit that, but for your information po, ngayon po ina-update namin siya kasi dini-geotag na rin namin yung lupa kung saan sila nagsasaka. And so we have a better number, but I think kasi nasa process po tayo ng pag-update, hindi pa po kompleto, but what we have, we can send it to you.
Okay. Kaya ko po tinanong ito, Mr. Chair, no? So mahalagang alam natin yung ating mga benepisyaryo, no? Ano man yung mga programa natin sa agrikultura at pangalagaan natin yung kanilang mga benepisyo. Dahil ngayon kasi nagkukulang na tayo, no, ng mga farmers. Marami mga hindi na nagtatanim o yung kanilang mga anak talagang ayaw na rin talagang magtanim. At kung hindi natin pangangalagaan sila at hindi natin sila talagang bibigyan ng mga ayuda, ng mga supplies para sa kanilang pagtatanim, ay paano po, no, natin maipapatupad yung food stability, okay, and sustainability. Okay, so ito po, Mr. Chair, mahalaga ito na makuha natin, no, Mr. Chair. Doon po ba, Vice Gov, doon po ba sa inyong asosasyon, NCIA, ang mga miyembro po ba ninyo ay mga ano po, no, parang cooperative para mga farmers po. Tapos libre na ibinibigay ng NIA yung irrigation facilities.
Yes, ma'am. Libre na yung irrigation, water irrigation.
So sa bawat, Mr. Chair, sa bawat munisipyo or sa bawat city, meron po tayong mga miyembro ng NCIA.
Meron, ma'am. Meron, ma'am.
Mga ilan po yun? Ilan po yun?
The number of farmer members of Irrigator Association presently is 1.3 million.
So, yung 1.3 million po, Vice Gov, Mr. Chair, ito po ay ano no, lahat po magsasaka.
Yes, ma'am. Because they are the actual tillers sa kanila.
Okay, so meron silang hawak na at least, meron silang tinatamnan at least 3 hectares, tama po?
Ah, no. The average is 1 hectare, ma'am.
Gaano po Ah, 1 hectare.
Yes, ma'am.
So pag may 1 hectare ka na, pwede na, no, na mag-ano.
Yeah.
Up to how many hectares po?
We are tilling more or less 1.7 million hectares.
Ano po?
1.7, yung coverage area ng Irrigator Association is 1.7.
Okay, 1.7.
But it does not mean na natatamnan yan every cropping. Meron din.
So, ibig sabihin talagang ano to, Vice Gov, Mr. Chair, talagang mga maliliit na mga magsasaka, no?
Yes, ma'am, maliliit magsasaka.
Okay, so yun po.
Meron pa kasing ang ano eh, mas mababa eh, may 1/4 hectare, 1/2 hectare.
Pakitanong nga si ano,
Kaya ang average is 1.1 hectare ang average.
Tapos po yung yield nila, yung kanilang, meron na rin po kayong facility para doon sa pagbebenta ng kanilang yield or natanim.
Garin, kung gusto mo pag-usapan si Lacson sa Termas.
Actually, ma'am, wala irrigation lang ang ano.
Irrigation lang. So paano po yun?
Oh.
Ano po yung nagiging sistema ngayon doon sa inyong 1.3 million na member na pinoprovide natin ng free irrigation? So bahala na sila magbenta kung saan-saan nila bibenta yung kanilang tanim.
Yes. Yeah. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So wala kayong sistema rin.
Ganon. Wala pang sistema unless as of now we are trying to strengthen our cooperative so that we will benefit this cooperative.
Okay. Sa DA po, so halimbawa ito, meron na tayong mga 1.3 million na mga magsasaka po, no, na binibigyan ng free irrigation. At kapag ano na po sila, nakapag-ani, ano na po yung mekanismo para naman yung ating mga magsasaka, ito mga maliliit na magsasaka to eh, no? Mga 1.7 hectares. Ano po yung tulong na naman na ginagawa ng DA para yung kanilang mga sinak o yung kanilang produkto ay mabenta? Meron po ba kayong ganong mekanismo? Ah?
No.
Ma'am, Mr. Chair, yung interventions kasi ng DA, yung sinasabi ng NIA na pagka nantong number of areas, actually, kapartner po sila ng DA kasi kami po ang nagbibigay ng binhi, kami nagbibigay ng mga organic and fertilizer.
Opo, opo. So after po na Makapag-ani na sila, ano na po yung tulong ng DA doon?
Kino-connect, one is kino-connect po namin clusters with NFA kasi dapat direct.
Ayaw.
Ang pinaka
Pwede ko na palisin?
initial priority is to help NFA to accomplish yung local procurement nila.
Sige na.
Okay.
So through NFA.
Thank you po. Okay. So sa NIA po, ay sa NFA po, Admin Lacson. So, alam mo, dito sa 1.3 million po na sinasabi po ni Vice Gov. So lahat po ba ito nakukuha niyo yung kanilang mga ani?
Mr. Chair.
Yes.